Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nanghihina na nga daw po ngayon ang Houston Rockets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinabi ni Zion Williamson sa Los Angeles Lakers pagkatapos na matalo ngayong araw sa kanilang game ang New Orleans Pelicans. Nabigo na naman nga pong muli mga katrops ang Houston Rockets sa pangalawang game ng kanilang back-to-back laban sa Indiana Pacers sa score na 115-102. Sa kabila nga po ng pagkakakompleto dito ng kanilang lineup sa pangunguna ni Alperen Sengun na muntikan pang magtala dito ng triple-double sa kanyang 25 points, 9 rebounds at 7 assists, ay hindi pa rin naman nga po ito naging sapat para masabayan ang Indiana Pacers. At dahil nga po sa kanilang pagkatalong muli ay umabot na nga po sa 3 games ang kanilang losing streak at bumagsak na rin naman nga po sa 37 wins at 25 losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings bilang top 5 na lang sa Western Conference. Unti-unti na rin naman nga pong nawawala ang momentum na hawak nila nung umangat sila sa ikalawang pwesto matapos ang sunod-sunod nilang pagkatalo. Sa madaling salita, lumalabas na nga po ang katotohanan na hindi talaga nila kayang manalo laban sa mga malalakas na contender sa NBA at nanghihina na nga po sila ngayong desperado na ang lahat ng mga teams na manalo bago magtapos ang regular season. Kaya nangangahulugan lamang nga po nito na hindi talaga nagiging sapat ngayon ang kanilang lineup para makapag-compete sa kampyonato. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinabi ni Zion Williamson sa Los Angeles Lakers pagkatapos na matalo ngayong araw sa kanilang game ang New Orleans Pelicans. Ginawa na nga po sana mga katrops ni Zion Williamson ang lahat ng kanyang makakaya upang mabuhat lamang ang New Orleans Pelicans at makasabay lamang sa kanilang game laban sa Lakers gamit ang kanyang nagawang 37 points, 4 rebounds at 6 assists sa kanyang 17 out of 23 shooting sa field goal. Ngunit sa kabila nga po niyan ay hindi pa rin nga po ito sapat gayong tinambakan at pinaglaruan pa rin nga po sila dito ng Los Angeles Lakers. Yes, sobrang lakas nga po ng Lakers at hindi man lang nga po nadama ang ginawang effort ni Zion Williamson sa kanilang laban. Mismong si Zion na rin naman nga po ang nagsabi sa kanyang post-game interview na literal nga daw po talaga na mas lumakas pang lalo ang Lakers simula nang makuha nga po nito ngayong season si Luka Doncic. Kaya hindi na nga po siya magugulat kung ang Lakers ay isa na nga pong ganap na championship contender. Pinuri rin naman nga po nito si LeBron nang makuha niya ay ka 50,000 career points sa kanilang naging laban. Hindi pa rin naman nga na po talaga kumukupas ang laro ni LBJ dahil napakataas pa rin nga po ng ipinapakita nitong performance sa kanilang bawat laro.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.